Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Ikinasal na ang couple na sina Ria Atayde at Zanjoe Marudo sa pamamagitan ng intimate wedding ceremony na naganap sa Quezon City na si Mayor Jay Belmonte ang nagkasal. Kinumpirma ito ng kapamilya actor sa kanyang latest Instagram post kung saan makikitang nakasuot siya ng black suit habang naka-white dress naman si Ria na may hawak na bouquet of flowers. Bukod dito, binahagi rin ng aktor ang litrato ng kanilang wedding cake at isang black and white photo nila ng kanyang wifey na tuwang-tuwa habang pinauulanan ng bulaklak. Ang caption ay nilagay ni Zanjoe sa kanyang wedding photos ay March 23 of 2024. Happy birthday, my wife. Nag-celebrate ang anak ni na Sylvia Sanchez at Art Atayde ng kanyang 32nd birthday last March 23. Wala nang ibang idinetalye na binigay si Zanjoe about their wedding, pero bumuhos agad ang mga pagbati sa kanilang pagpapakasal. Ilan sa mga naunang nag-congratulate at bumati ng best wishes ay ang newly married couple na sina Maine at Rhea, Marco at Jopay. Ang comment ng actress na si Jane, "Cutie, so happy for the both of you." Ang pagbati naman ng kapatid ni Ria na si Jella, "Welcome to the family, Kuya." That's it guys, and thanks for watching and God bless everyone.